Takpan muna natin hanggang maluto. Hello, hello mga kacharis! Welcome back sa aking mini cooking vlog. For today's video ay meron ako dito isang kilong pansit sariwa. Tapos ito na rin yung isang balot. Ito ay forty-five plus ten pesos. fifty-five pesos. Tapos yung isasahog nating chicken. Ito yung ating hapunan for today's video. Naglagay lang ako ng kaunting mantika. Tsaka ayoko nang mamantika ang ulam. Igisa ko lang yung chicken. I-set aside ko lang yung chicken. Magisa na ako ng bawang. Magalaw na naman mga kacharis kasi hawak ko lang yung cellphone. Lagay ko na yung sibuyas. Ilalagay ko na yung kikiam. Konti lang yung chicken. Kaya naman dinagdagan ko siya ng kikiam. Lagay ko na yung vegetable. Tipid budget ulam na pang merienda. Pang ulam na din, oh. Lagay ko na yung pansit sariwa mga kacharis. Maglalagay lang ako ng paminta powder. Maglagay din ako ng onion powder. Garlic powder. At syempre hindi mawawala ang ating Maggi Magic Sarap baka naman. Charot. Wala tayong oyster kasi wala akong mautusan. Maglalagay na rin akong toyo. Toyoin, charot.
Siyempre, ano pang ginagawa? Ukay-ukayin natin. Hindi ko mahalo kasi hawak ko yung cellphone ko. Takpan muna natin hanggang maluto yung pansit sariwa.